So guys, ito po simpleng bahay lang na nakikita natin sa labas. Pero pagpasok po natin sa loob ay malinis at napakaganda at elegante po nito. Kaya ito po ang ating tatalakayin at pag-uusapan ngayon. At ito po, ilista niyo po ang bawat detalye ng mga materyales na ibinahagi sa atin ni owner para maibahagi rin at mapagsiyasat nyo rin at mapagkumparahan sa inyong pagpapagawa ng bahay. Kung ganito rin klase at design na bahay ay maaaring magkamukha lang din or halos parehas ang gagastos niyo rito. At ayon nga kay sir, ito saktong budget lamang ang kanilang nagastos dito. Nasa gumagawa lamang po ang diskarte. Kaya ito po ang ating topic at pag-uusapan ngayon. Ang matagumpay na pagpapagawa ng bahay na mag-asawang Ma'am Daisy and Sir Canuto Rodriguez. Si Ma'am Daisy po ay isang teacher at si Sir Canuto po ay isang dating seaman. So guys, ito pong bahay ay semi-box type, modern design po ito. Kaya ito po ha, siyasatin po natin sa ating pagpapagawa ng bahay. Ito po, ilista nyo ang bawat detalye na ating sasabihin na binahagi sa atin ni owner ng mga materyales na kanilang nagamit dito. So ito po talakayin at pag-usapan na agad natin yan. So guys, ayon po sa details ni Sir Canuto, dito po sa kabuuan ng bahay, ang mga hollow blocks po na kanilang nagamit ay umabot po ng 1,200 piraso at meron pa po siyang nabili ng mga ilang piraso na hindi na niya natatandaan kung ilan ang bilang nito. And then guys, about naman po sa mga simento. So sa simento po, ito po ay 210 piraso or bag na simento kabuuan lahat-lahat. And then sa mga bakal naman, ay gumamit siya dito ng 12 mm, 10 mm at 9 mm. So guys, sa 12 mm po ay gumamit sila dito ng 20 piraso. And then sa 10 mm naman po ay umabot ng 100 pirasong 10 mm. And then sa 9 mm naman po ay umabot ng 75 piraso. And then guys, kabuuan naman sa mga buhangin ay nakapagpa-deliver si sir ng 20 cubic. At sa mga graba naman po ay 4 cubic. And then guys, dito naman po nakikita natin ginagawa na nga po yung kisame. At kung saan ito po ay gumamit sila dito ng metal faring. And then yung pinaka-plywood naman po, ito po, marine plywood po yan. Nakikita natin, maganda naman po at maaliwalas din ang pagkakagawa at napakaganda po ng design. Kaya nga po yung iba rito ginagamit ay Hardiflex, yung iba po ginagamit ay plywood. So yung kay Sir Canito po ay plywood. So guys, ayan po nakita natin kung gaano kaganda yung design ng kisame. Kaya nga po sinasabi ko sa inyo, pag nakita po natin yung full video house tour nito ay napakaganda po talaga ng loob. At ayan nga po, nakikita natin, buo na po yung kabahayan. At nakikita natin yung design, ito nga po ay semi-box type at nagpapabakod na rin sila. So ito nga po ang mga karagdagang detalye na ayon po kay Sir Canuto. Dito po sa kanilang bubong ay gumamit po sila dito ng mga C-purlins at tubular. At meron po itong 2x3 ang sukat at meron din po itong 2x4.
And then yung yero naman po guys ay gumamit po sila ng corrugated roof. So guys, ayun nga po nakikita natin buo na po yung bahay at nakikita natin yung forma ay tunay ngang napakaganda. So ito po, meron na po silang mga window grills, meron na rin pong mga bakod, and then meron na rin po itong mga tiles at fully finished nga po yung loob nito. So ito't masisiyasat natin at makikita kung gaano kaganda at kaaliwalas yung loob ng bahay na ito. And then ayon pa nga po kay Sir Canuto, sa mga tiles work po ng buong bahay, ito po ay tiles niya ay 60 by 60 ang sukat. Sa flooring at sa kwarto po ay 50 by 50. And then guys, sa mga wall tiles, yung design po ng bahay na yan na nakikita natin na yan ay 30 by 60. Ayan po, nakikita natin yung mga kisame, wall tiles, and then 30 by 60 din ang ginamit sa mga CR at 30 by 30 yung flooring ng kanilang CR. So ito po, makikita na natin ang video house tour at tunay nga talagang napakasarap sa feeling ng mag-asawang Sir Canuto at Ma'am Daisy ngayon na nakita na nila kung saan napunta ang kanilang pinaghirapang pera. At tunay nga talagang napakasarap na makikita mo na nakatira na ang iyong pamilya dito at meron kang sariling bakuran na ganito na napakaganda at naka-landscape pa ang ibang part ng kanilang bakuran. So ito po, siyasatin at panoorin natin at makikita natin kung gaano kasimple lamang sa labas, pero pagpasok po natin sa loob ay mapapawaw talaga tayo sa sobrang ganda nito. And after nito ay malalaman nga natin kung magkano na ang kabuuang nagastos dito ng mag-asawa, labor and materials. So ito po panoorin at siyasatin natin. So ayan guys, nakita natin ito po yung sala. Napakaganda at elegante po. Nakita niyo po yung cove ceiling design. Meron pa pong nakapabitin na napakagandang design na ilaw na yan. And then ito po, maliwalas po. At ito po yung kwarto nila. Ito yung pintuan, mga naka-panel door. Naka-Korean blinds pa po sila. Ayan po, oh, napakaganda talagang tingnan. Pagka Korean blinds, ayan, may mga cabinets na rin. Ito po siyasatin at panoorin pa natin ang part ng bahay na ito. And then guys, bali ito po yung second room. Ayan, halos hindi rin nagkakalayo ng sukat ng kwarto doon sa una. So napakaganda, malinis. At yung mga pintuan niya, napakaganda po. Lalo dito sa part na to, oh, yung sala. Napakaaliwalas tingnan. Lalo na yung combination ng pintura. Lalong-lalo na yung napili ng kulay dito sa kanilang Korean blind. At of course, yung reflection pa ng ilaw ng cove ceiling design nila ay napakaganda. So ayan po, oh. Example po ng kanilang Korean blind at yung bakuran, no? Napakagandang tingnan. Ayan, maliwalas, presko. So ito po, napakaganda po talaga ng bahay nito ni Ma'am Daisy and Sir Canuto na talagang worth it po ang kanilang pagod at hirap dito. Ito po yung part ng kusina. Ayan. Napakaganda rin po, ayan, no? Cove ceiling design.
Napakaliwalas. Simple lamang sa labas pero pagpasok natin sa loob, eh talagang matatawag at masasabi natin tong elegante. So once again, congratulations po sa inyo, Ma'am Daisy and Sir Canuto, na bunga po ng inyong pagsusumikap itong bahay na dating pinapangarap nyo lamang noon. At dahil sa inyong pagsusumikap, ito na nga at naisatotoong buhay at naisakatuparan nyo na ngayon. So ang tanong, magkano na nga ba ang kabuuang nagastos dito ng mag-asawa? So guys, ayon po sa details ni Sir Canuto, sa kanya pong pagkakakwenta at pagkakasiyasat dito sa mga nagastos niyang ito, sa materials po, kabuuan ay umabot po ng 388,000 pesos. Sa mga materials lang po yan. Dito lamang po yan sa bahay ah. And then dito naman po sa labor, sa kanya rin pagkakakwenta, sa labor lamang po ito ay umabot po ng 115,000 pesos. So ito po kabuuan, labor and materials dito po sa bahay na ito na ating napanood. Sa bahay lang po ito ha, umabot po ito ng 503,000 pesos. So ayan, napakaganda na po, nakita nyo. Simple lamang sa labas, naka-finishing na po yung loob at konting kembot na lang, pintura na lamang sa labas, may spandrel na rin po at quality po yung finishing sa loob. At ito'y natitirahan na ng kanyang pamilya. So yun nga guys, maraming salamat pong muli sa inyong panonood. Sana ay na-inspired at may natutunan tayo sa vlog na ito, lalong-lalo na't nakapulutan natin ito ng idea. Muli, ito ang inyong lingkod, Ref Egay Mix TV. At kung bago ka pa lang dito sa ating page at channel, ay maaaring i-follow at i-subscribe mo na ito para sa susunod nating upload ng mga videos ay ma-update ka at mapanood mo ito. So maraming salamat pong muli sa inyong panonood. See you on my next video. Ingat po tayong lahat and God bless po sa ating lahat.